Aries, ang Aries ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na nagpapakita ng tapang at diretsyong pagkilos. Ngayong araw, nangingibabaw ang kanilang pagiging matapat, at walang paligoy-ligoy sa pakikipag-usap. Hindi sila natatakot magpahayag ng saloobin, lalo na kung alam nilang ito ay makatutulong sa ikabubuti ng sitwasyon. Bagamat may pagkasigla at init sa damdamin, marunong silang kumontrol sa kanilang emosyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, inuuna nila ang resulta kaysa sa drama. Hindi sila mahilig magpaliban, at mas pinipiling matapos agad ang mga tungkulin. Sa pamilya, maaasahan sila sa oras ng pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na nagpapalakas ng katatagan ng loob at mahinahong disposisyon. Ngayong araw, lumilitaw ang kanilang pagiging mapagpasensya, at praktikal sa lahat ng aspeto ng buhay. Hindi sila madaling pabigla-bigla sa desisyon, lalo na sa usaping pinansyal. Mas gusto nilang siguraduhin ang bawat hakbang, kaysa sumugal ng walang kasiguruhan. Sa pamilya, may malambot silang puso, at palaging iniisip ang kapakanan ng mga mahal nila. Sa trabaho, hindi sila tumatanggap ng papuri hangga't hindi nila tapos ng maayos ang gawain. Tahimik man sila, may lalim ang kanilang prinsipyo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na nagdadala ng sigla sa komunikasyon at kagustuhang matuto. Ngayong araw, nangingibabaw ang kanilang talino, at likas na kakayahang makihalubilo sa iba. Marunong silang makibagay sa iba't ibang tao at sitwasyon, kaya't madali nilang nakukuha ang tiwala ng mga nasa paligid. Sa trabaho, mabilis silang maka-adapt sa mga pagbabago at laging may baong bagong ideya. Sa usaping personal, pinipili nilang maging maingat sa pagbibigay ng opinyon upang hindi makasakit ng damdamin.
Kahit minsan ay pabago-bago ang isip, sinisikap nilang maging responsable sa bawat salita at gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na sumasalamin sa pagiging sensitibo at maalaga. Ngayong araw, nangingibabaw ang kanilang malasakit sa kapwa, lalo na sa pamilya at malalapit na kaibigan. Hindi sila palasigaw ng damdamin, ngunit damang-dama sa kilos ang kanilang pagmamahal. Sa trabaho, maingat sila sa mga detalye, at sinisiguradong walang mapapabayaan. Hindi sila kampante kung may hindi maayos, at handa silang magsakripisyo para sa kapakanan ng iba. Sa pakikipagrelasyon, hindi sila basta-basta bumibitaw, hangga't may pag-asa, lumalaban. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na kumakatawan sa lakas ng loob at dignidad. Ngayong araw, umaangat ang kanilang pagiging lider at inspirasyon sa iba. Hindi sila takot na humakbang para manguna, lalo na kung alam nilang makabubuti ito sa grupo. Sa trabaho, likas silang responsable at hindi natitinag kahit may mga pagsubok. Hindi sila basta nagrereklamo, mas gusto nilang solusyonan ang problema. Sa relasyon, may mataas silang paggalang sa kanilang kapareha at ayaw nila ng mga larong emosyonal. Mas gusto nila ang tapat at diretsyong pakikitungo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo ang pahiwatig ng galaw ng kalikasan, na nagbibigay diin sa kaayusan, pagiging detalyado, at malasakit. Ngayong araw, malakas ang kanilang focus sa mga gawaing kailangang matapos. Hindi sila kampante sa trabaho kung may pagkukulang. Mas pinipili nilang tahimik na magtrabaho kaysa makisawsaw sa mga isyong walang saysay. Sa pamilya, sila ang tipo ng tao na may planado at maayos na approach sa bawat sitwasyon. Sa usaping pinansyal, marunong silang mag-budget, at hindi basta bumibili ng may pakaluho. Sa pakikitungo sa iba, ayaw nila ng pasikot-sikot, mas gusto nila ang diretsyong pag-uusap na may saysay.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay may likas na pagkamakatarungan, hindi basta kumikilos kung hindi tiyak na walang natatapakang damdamin o prinsipyo. Maingat sa pagdedesisyon lalo na sa mga usaping may kinalaman sa pamilya at pagkakaibigan. Sa trabaho, hindi ito pumapayag sa alok ng shortcut kung makakasira ito sa kanyang kredibilidad. May balanseng disposisyon kaya't madaling iwasan ang sigalot, at mas pinipiling peralin ang diplomasya. Sa usaping pinansyal, maingat sa paggastos at may disiplina sa pamamahala ng kinikita. Sa pag-ibig, ayaw sa dramang walang saysay, mas pinapahalagahan ang katahimikan at respeto sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay masidhing nagmamasid sa paligid, hindi basta nagpapakita ng emosyon, ngunit malalim ang pag-unawa sa sitwasyon. Sa trabaho, hindi ito madaling mapaikot dahil matalas ang pakiramdam sa intensyon ng iba. May matibay na paninindigan at hindi natitinag kahit may pressure o panghihikayat mula sa mga taong may sariling agenda. Sa larangan ng pag-ibig, matapat at maalab, ngunit ayaw sa pagkukunwari, gusto nito'y totoo at walang halong panlilinlang. Sa usaping pera, hindi mahilig ipagyabang ang kinikita, mas pinipili ang tahimik ngunit matatag na pamumuhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay likas ang pagiging palabiro at masayahin, ngunit may malalim ang pag-iisip, at hindi basta-basta nalilinlang. Sa trabaho, masiglang nagtatrabaho ngunit may disiplina, at may ugaling hindi nagpapabaya sa responsibilidad kahit tila magaan ang pakikitungo.
Marunong tumanggap ng pagkakamali, at bukas sa pagbabago, isang katangian na pinapaboran ng kalikasan sa araw na ito. Sa pamilya, laging handang tumulong, at mas pinipiling pagaanan ang bigat ng iba. Sa larangan ng pag-ibig, hindi ito nananakal, mas pinipili ang relasyon na malaya pero may tiwala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay likas ang disiplina at determinasyon, hindi ito madaling matalo ng pagod o panghihina ng loob. Sa trabaho, ayaw nito ng kalokohan, mas pinapahalagahan ang kalidad ng gawain kaysa sa dami. Hindi ito basta nagpapaloko sa matatamis na salita, dahil may kakayahang suriin ang intensyon ng kausap. Sa tahanan, tahimik ngunit mapagkakatiwalaan, at laging may inihahandang plano para sa ikabubuti ng pamilya. Sa usaping pag-ibig, seryoso at hindi mahilig sa laro, ang gusto nito'y pangmatagalang ugnayan. Sa pera, hindi maluho ngunit mahusay mag-ipon para sa kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay may bukas na kaisipan, madaling makaintindi ng damdamin at pananaw ng iba, kaya't malapit sa puso ng mga taong nakapaligid. May likas na talino at hindi padalos-dalos sa desisyon. Sa trabaho, palaging may bagong ideya, at hindi takot subukan ng makabago basta't makabubuti sa lahat. May likas na pakialam sa kapakanan ng iba, ngunit hindi nagpapagamit. Sa pamilya, marunong makinig at hindi madamo sa atensyon. Sa pag-ibig, may kakaibang charm, na hindi basta-basta nauunawaan ng karamihan, ngunit totoo at tapat kapag umiibig. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay may malakas na pakiramdam, parang naaamoy agad ang totoo sa hindi, kaya't bihirang malinlang. Sa trabaho, may likas na malasakit, at hindi pinapabayaan ang mga kasamahan, lalo na kung may pinagdaraanan.
Tahimik pero may paninindigan, at hindi basta nagpapasindak kahit pa mataas ang tensyon sa paligid. Sa pamilya, mapagkalinga at madalas inuuna ang damdamin ng iba kaysa sa sarili. Sa pag-ibig, romantiko ngunit hindi bulag, pinipili ang taong tunay na may malasakit, hindi lang sa pananalita kundi sa gawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.